Wala pang desisyon ng China sa panawagan ng Pilipinas na dalhin sa International Tribunal on the Law of the Sea ang standoff sa pinag-aagawang Panatag o Scarborough Shoal. Kailangan lumahok ang China sa pagdinig para maging legally binding ang desisyon ng tribunal. Narito ang report ni Maki Pulido.
是在4月15号，也就是昨。
Nakabalik na sa Qionghai City sa Hainan Province sa China ang dalawa sa 12 fishing vessel na nahuli ng Philippine Navy noong isang linggo sa Panatag o Scarborough Shoal. Ayon sa may-ari ng isa sa dalawang barko, matagal nang nangingisda sa Panatag o tinatawag nilang Huangyan Island ang kanilang mga ninuno. Gayunman, hindi malinaw kung kabilang ang dalawang barko sa mga nahulihan ng ilang endangered species ng Navy. Sa ngayon, bukod sa dalawang maritime surveillance ship ng China, BRP EDSA ng Philippine Coast Guard at isang yate ng National Museum, may bagong dating daw na fishing vessel pero kinukumpirma pa kung mula Pilipinas o China. Giit ng Chinese Foreign Ministry, nagkatensyon lang naman dahil nang himasok daw ang Pilipinas sa Panatag na kanila raw teritoryo. Pero umalma dito ang ating Department of Foreign Affairs. Sabay hamon na sa International Court on the Law of the Sea o ITLOS na lang magpaliwanag ang dalawang bansa. Kailangan kasing lumahok ng China sa pagdinig para maging legally binding ang desisyon ng ITLOS.
Para malaman na natin kung sino talaga yung may sovereign rights. We are inviting the Chinese government to go with us to ITLOS.
Pasok daw ang Scarborough sa 200 nautical mile exclusive economic zone na ipinagkakaloob sa mga bansa sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Pero giit ng Chinese Embassy, hindi sakop ng 200 nautical mile EEZ ang mga dati ng teritoryo ng ibang bansa. Kung kasaysayan naman, talaga raw matagal nang naipamapa ng China ang Panatag o Scarborough Shoal pero hindi ibig sabihing pagmarka na ito ng teritoryo. Noon, sabay-sabay lang daw nangingisda sa Panatag at Spratlys ang mga Pilipino, Chino at Vietnamese pero walang standoff.
Kasi dati rin naman, it was more of trade. And wala naman yung world politics ng US and China. Di naman nila alam dati na may langis dyan sa Spratlys. So ngayon, syempre iba na yung situation.
Para sa Unang Balita, Maki Pulido reporting.